Kamusta kayo mga kapirata? Welcome back sa ating channel. Sa video natin ngayon ay pag-uusapan natin ang aking teorya tungkol sa mga magiging katana ni Zoro after ng Wano Arc. Pero bago yun, huwag niyong kalimutang i-like at i-share yung ating video. Mag-subscribe na din kayo at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating uploads. And consider subscribing na din pala sa aking second channel na Emperor T V, kung saan itatopic natin doon ay ang iba't ibang anime and if ever, pati na din yung One Piece. Nasa description box na yung link ng channel. Isa sa talaga namang inaabangan nating mga One Piece fans ay yung nagiging upgrade o yung mga developments ng Straw Hat Pirates sa tuwing matatapos yung mga arcs sa series. Tulad na lang ng mga upgrades ni Luffy sa kanyang gears, yung paglakas at pag-astig ng Clima-Tact ni Nami, yung mga bagong invention ni Franky sa barko nila na Sunny at yung mga technologies niya, yung mga rumble balls ni Chopper, pati na rin yung mga bagong techniques ng iba pang members ng Straw Hats. Pero sa video nga natin ngayon eh ang pag-uusapan natin ang isa sa fan favorite na character sa One Piece, walang iba kundi si Roronoa Zoro. At ang topic nga natin ngayon ay kung ano ba yung kanyang magiging final swords after ng Wano Arc. Linawin ko lang, ito yung final swords ni Zoro after ng Wano Arc, hindi after ng One Piece series. Pero bago yun, eh pag-usapan muna natin yung mga naging espada ni Zoro simula noon pa man at kung paano niya nakuha yung mga espada na ito. Included na din dito yung mga espada na ginamit niya ng panandalian lang. Unang-una na dito ay yung Wado Ichimonji. Ito ay ang unang katana na natanggap ni Zoro. Well, so far according sa storyline niya. Ito ay originally dapat kay Kuina, yung kababata ni Zoro. Well, kilala na naman natin si Kuina kaya hindi ko na i-include yung background niya. Anyway, natanggap nga ni Zoro yung espada na ito mula mismo sa tatay ni Kuina matapos mamatay ni Kuina sa hindi inaasahan at hindi kapanipaniwalang aksidente. Ang Wado Ichimonji din yung masasabi na nating pinakamatagal na espada na na kay Zoro. Next is yung dalawang hindi pinangalanan o baka ordinaryong katana lang talaga. Ito yung kasama ng Wado Ichimonji na hawak ni Zoro noon. Ito ay una nating nakita noong niligtas ni Luffy si Zoro sa pagkakatali nito sa Marine Base na pinamumunuan noon ni Axe Morgans. Ito nga din yung unang pagkikita nila Luffy kung saan hinahanap pa ni Luffy yung mga katana ni Zoro tapos tinulungan niya itong makawala. Ito ay parehong winasak noon ni Dracul Mihawk sa naging paghaharap nila sa East Blue. Next is yung Yubashiri na isa ding Meito o famous sword at ito ay isa sa mga Ryu Wazamono o skillful grade swords. Take note na fifty lang sa buong mundo yung Ryu Wazamono.
Nakuha ito ni Zoro kay Ippon Matsu sa Loguetown. Sa kasamaang palad e nasira yung katana na ito ng isang marine na ang pangalan ay Shu, kung saan ang lahat na mahawakan ni Shu na metal ay nagrarust hanggang sa mawala, na naging dahilan nga para maglaho yung Yubashiri noon ni Zoro. Next is yung Sandai Kitetsu o Kitetsu Third. Ito ay nakuha ni Zoro kasabay nung Yubashiri. At ito ay isang Meito sword tulad din ng Yubashiri. Pero medyo may twist yung way kung paano nakuha ni Zoro yung espada na ito. Ito nga ay sinasabi na may sumpa kung saan nagdudulot ito ng bad luck sa mga taong hahawak nito. Pero bilang proof na kayang talunin ni Zoro yung sumpa ng Sandai Kitetsu, eh sinubukan niyang ihagis yung katana sa ere at tignan kung mapuputol yung braso niya. Mabuti na lang eh mukhang na-overcome ni Zoro yung curse at hindi nga naputol yung braso niya. Nagulat dito si Ippon Matsu kaya binigay niya yung dalawang katana kay Zoro. Next is yung medyo comedic na katana na tinatawag nga ni Zoro na Hana Arashi. Ito ay riff-off lang kung saan ginamit ni Zoro na espada si Sogeking o Usopp noong kaharap ni Zoro si Jabra sa Enies Lobby Arc. Kasi nga nakaposa silang dalawa kaya wala nagawa si Zoro. Malamang hindi na niya nagamit yung rip-off katana na ito dahil nga natanggal na yung pagkakaposas nila ni Usopp. Next ay ang Shusui, ang espada ng legendary swordsman at ang tinaguriang God of Blade na si Shimotsuki Ryuma. Ito ay nakuha ni Zoro sa Thriller Bark Arc kung saan nakatapat niya yung corpse ni Ryuma na naging zombie dahil napunta yung anino ni Brook sa bangkay nito. Matapos ngang matalo ni Zoro si Ryuma ay binigay niya dito yung Shusui. Simula noon hanggang sa bago mag-Wano Arc eh gamit na nga ni Zoro yung Shusui. Pero ngayon eh nakuha nga ito sa kanya ni Gyukimaru o yung fox na alaga ng daimyo na si Shimotsuki Ushimaru. At ang last at ang naging kapalit ng Shusui dahil nga nakuha ito kay Zoro ay yung tinatawag na Enma. Isa sasabihin na nating legendary sword na ginamit ng strongest swordsman ng Wano Country na si Kozuki Oden. Ang Enma kasama nung isa pang katana na Ame no Habakiri ay ginamit ni Oden sa pakikipaglaban niya, lalong-lalo na yung laban nila ni Kaido, kung saan ito yung tanging mga katana na nakagawang makapag-iwan ng markang sugat at sakit hindi lang pisikal pati na din sa mental na pag-iisip ni Kaido. Ang katana na ito ay ipinamana nga ni Oden kay Kozuki Hiyori na kanyang anak, pero binigay ito ni Hiyori kay Zoro kapalit nga nung Shusui. Tapos nalaman pa natin kay Tenguyama na kaya pala binigay ni Hiyori yung katana na ito kay Zoro dahil nga alam ng lahat sa Wano Country pati daw si Hiyori na ang Wado Ichimonji at Enma ay talagang compatible sa isa't isa dahil nga iisa lang yung blacksmith ng gumawa nito.
Yun nga ay si Shimotsuki Kozaburo. Dagdag pa ni Tenguyama na hindi pa Black Blade yung Enma at posible itong maging Black Blade sa tulong ni Zoro. So far, yan yung mga katana na nagamit ni Zoro sa series. At sa kasalukuyan nga, ang hawak ni Zoro na katana ay yung Wado Ichimonji, Sandai Kitetsu at yung Enma. Ngayon, ang tanong, ito na ba yung final swords ni Zoro pagkatapos ng Wano Kuni arc? Well, may ilan-ilan kasi ako naiisip na dahilan kung bakit hindi ito yung magiging final swords ni Zoro after ng Wano arc. Unang dahilan ay yung fact na yung Enma ay memento ni Oden kay Lady Yori. Alam nyo naman siguro kung gaano kahalaga ang memento sa isang clan. Kumbaga ito ay isang sacred relic sa isang pamilya. Kaya hindi na ako magugulat kapag binalik ni Zoro yung Enma kay Yori. Another reason ay yung pag-introduce sa atin ng isa pang katana. Ito nga yung Nidai Kitetsu o Kitetsu Second. Dagdag pa natin yung isa pang katana na yung Ame no Habakiri. Anyway, so ito nga yung theory ko sa final swords ni Zoro after ng arc na ito. Para sa akin, sa ending ng Wano Kuni, ang dadalhing katana ni Zoro palabas sa islang ito ay yung Wado Ichimonji, Enma at yung Nidai Kitetsu. Pero sa tingin ko, either sa Enma o Ame no Habakiri. Kung titignan, mukhang wala namang pinagbago pero malaki yung potensyal na isa o dalawa sa katana na hawak ni Zoro ngayon ay mawawasak sa gitna ng labanan. Ang tingin ko pa nga eh posible ngang mawasak yung Enma at Sandai Kitetsu. Kaya nga sinabi ko na either sa Enma at Ame no Habakiri yung makuha ni Zoro sa dulo ng arc na ito na katana. Well, bakit ko naisip ito? Siguro naman kung titignan nyo, simula pa nga nung Wano arc, ilang battles na yung kinaharap ng mga katana ni Zoro. Kung bibilangin, si Zoro yung napakadaming kinalaban simula pa lang nung arc na ito. Siyempre hindi naman siguro immortal yung mga katana niya, di ba? Doon pa lang sa pre-time skip, eh nakailang palit na si Zoro ng mga katana. Tapos nitong post-time skip, eh Wano Kuni arc pa bago napalitan yung Shizui. Kaya malaki talaga yung potensyal na may mangyari sa katana na hawak ni Zoro ngayon, lalo na sa Sandai Kitetsu. Tingin ko din na na-recognize ni Tenguyama yung skills ni Zoro, kaya if ever man na mawasak yung Sandai Kitetsu, ay i-offer niya nga dito yung Nidai Kitetsu. Tsaka di ba kung matatandaan nyo, nagpakita talaga ng interes si Zoro sa Nidai Kitetsu noon, noong hawak pa lang ito ni Luffy. Sinabi niya nga na gusto niyang subukang gamitin yung daladalang katana ni Luffy noon. Para sa akin, eh foreshadowing ito na mapapasakamay ni Zoro yung Nidai Kitetsu. And pangsingit nga lang na theory dito, eh tingin ko malapit na nating makita yung mas mataas pang katana kaysa sa Sandai Kitetsu at Nidai Kitetsu. Yun nga ay yung Ichidai Kitetsu, ang pinakaunang Kitetsu sword.
Kasi nga di ba yung San ay three, ang Ni ay two, malamang yung Ichi which is yung number one. Kaya expect natin na makikita natin sa susunod yung Ichi Daikitetsu. Anyway, bakit naman hindi yung Wado Ichimonji yung mawawasak? Well, tingin ko hanggang sa katapusan ng One Piece, eh Wado Ichimonji pa rin yung matitirang katana na hawak ni Zoro. Ibig kong sabihin lang eh hinding hindi ito mawawasak. Dahil nga sa ito yung tumatayong promise niya kay Kuina. Well, promise nilang dalawa na sumisimbolo nga sa pangarap nila na maging world's strongest swordsman. Sa S B S pa nga ng Volume ninety-five, may nabanggit dito si Oda Sensei na trivia. Tinanong kasi ng isang fan kung bakit laging kinakagat ni Zoro yung kanyang katana at kung hindi ba siya nasasaktan doon. Ang sagot naman ni Oda Sensei, eh natural masakit iyon kay Zoro, lalo na nga sa ngipin iyon. Pero para nga kay Zoro eh wala lang yon dahil yung kagat-kagat niya nga na katana ay yung Wado Ichimonji, which is memento para sa kanya ni Kuina. At gagawin ito ni Zoro hanggang sa siya ay maging strongest swordsman in the world. Kaya nga tingin ko hinding hindi masisira yung Wado Ichimonji. Pero if ever man na mangyari yon at ngayon sa Wano Arc masira ito, imagine kung gaano magre-rage si Zoro nun, di ba? Well, ano sa tingin niyo yung mangyayari kapag nasira yung Wado Ichimonji? So far, yan yung theory ko about sa final three swords ni Zoro after ng Wano Kuni arc. Para sa conclusion, eh tingin ko nga yung magiging katana ni Zoro pagkatapos ng arc na ito ay yung Wado Ichimonji, either sa Enma o Ame no Habakiri at Nidai Kitetsu. So dyan na nga nagtatapos yung ating topic ngayon. Kung may opinion kayo ay huwag kayong mahiya na i-share yan sa comment section. Dito ko natatapusin yung ating video. Maraming salamat sa panonood mga kapirata. Paalam!